Nakita ko naman ang video. Hinuli si former president. Wala naman warrant of arrest. Ano yun? Kidnapping yun. Kidnapping. Walang warrant of arrest. Pahuli ng tao padala sa ibang bansa. Ibig sabihin, wala silang tiwala dito sa ating bansa.
Gob,
Ang totoo, ang gobyerno natin bulok na. Ikwento ko na lang paano naging presidente itong B B M. Tinawag ako ni Senator Imee Marcos.
Bakit po natin kailangan na isangkalan yung edukasyon ng mga kabataan para sa paglaban sa korupsyon? Kung uh, ano bang assurance natin na pag hindi sila pumasok sa kanilang mga eskwela ay mawawala yung korupsyon?
Hindi, hindi yun ang sinabi ko. Huwag silang pumasok hanggang di bumababa yung mga opisyal natin na kurap. Kung maawa sila sa mga estudyante, mga kabataan, dahil pinaglalaban nila ang karapatan nila, kasalanan nila. Para hindi mahirapan ng mga kabataan, ng mga estudyante, umalis na sila dyan. The soonest possible time, ASAP.
Pero gaano katagal yun, sir?
Habang nakaupo sila, nahirapan ng mga kabataan, mga, mga estudyante.
So, sa tagal po ninyo sa politika, sir, may nakita na ba tayo na bumaba sa pwesto dahil uh, sangkot siya sa korupsyon, sir?
Dito sa Pilipinas, wala pa. Sa ibang bansa, nagpapakamatay pa.
Opo. Dito po sa Pilipinas, sir, paano yun?
May delikadesa sila.
Paano natin masisiguro na bababa sila sa pwesto at makakapagpatuloy sila sa pag-aaral?
Bumaba na lang sila, wag na sila magpakamatay. Wala namang nagpapakamatay dito sa Pilipinas. Eh.
uh, magandang hapon po, Ed Tan ng ninety-eight point three F M. Go! Ah, marami na ho tayong batas dito sa Pilipinas. Karapat dapat ho bang magtayo pa po ng I C C? Para ano ho yun? Meron na ho tayong ombudsman, meron na tayong Sandiganbayan. Uh, pagkatapos ho ng investigasyon ng I C, ng I C I, ano mangyayari? Saan mo dadalhin yun?
Hindi na dapat yun I C C dahil may sarili tayong batas.
I C I po, I C I.
Sa I C I pala.
I C C, kay Digong pala. I C I po.
Oh. Pampamano lang nila ito, pampapugi lang nila. Dahil mabubuting tao yung nilagay. Kaya nakikiusap ako, sila Babe Singson, uh, Mayor Magalong, magagaling na tao yan, saka yung mga iba. Unahin niyo po Ilocos Norte, huwag na kayo lumayo.
Gob, gaya ho ng sabi nyo, nandun lang ho sa Ilocos Norte yung problema. Ito ba ay ala, a, pa, panibagong taktika para humaligaw yung taong bayan dahil ho sa pagkakakulong nila kay uh, Duterte doon ho sa, I, sa I C C. Ito ba ay panibagong taktika para malihis lamang ho yung usapin?
Pero pagka nakita ko naman ang video, hinuli si former president, wala naman warrant of arrest. Ano yun? Kidnapping yun. Kidnapping. Walang warrant of arrest, pahuli ng tao, padala sa isang bansa. Ibig sabihin, wala silang tiwala dito sa ating bansa.
Gob,
Ang totoo, ang gobyerno natin bulok na. Ipagpalagay mo na ang gobyerno natin isang sasakyan. Maski pa-overhaul mo yan, palitan mo na ng pyesa, hindi pa rin naandar. Kailangan bago. We have good laws, but the, the, the implementation is bad. Pagpalagay mo na lang, pagpayag ka ng kaso ngayon, abuti ka na siyam-siyam, may parking fee. Magbayad ka ng parking fee, matutulog na kaso mo. Ang nakukulong, yung mga tao na walang pera.
eh, Gob,
Yung mga may pera, walang nakukulong. Unless natututukan ng media, doon lang nakukulong.
eh, Gob, ako ho'y nagugulumihanan. Eh, lahat mo na nga, ano, eh, tinuturo, no, itong si uh, Congressman na Romualdez at ito pong si uh, Congressman ko. Eh, bakit hindi pa ho nila dinadalaw sa investigasyon ito? Ah, uh, Gob. Bakit tinatago pa ho nila, Gob?
Pinsan ng presidente yan eh.
Yun, nadali ko. Nadali.
Ang alam ko, si Zaldy Co, lumipad na, nauna na. Hindi mo na makita yon.
Salamat po, Gob.
Hi sir, Diane Lear po from Radyo Pilipinas. Sir, sa isang ah, interview, sinabi niyo na kayo ay umaatras na ng ah, suporta sa Pangulo at isa po ba sa dahilan ay ah, dahil hin- hindi nabigyan ng ah, pwesto o posisyon bilang ah, director sa P C S O ang anak ninyo?
Ang mabuti, tinanong mo yan. Nung magkatapos ng eleksyon, ikwento ko na lang paano naging presidente itong B B M. Tinawag ako ni Senator Imee Marcos, "Manong Chavit, can you help us for the re-election of Bongbong? Dahil dinaya lang," sabi niya.
Yes, tawagin mo muna ang leader sa North. Meron akong i-explain sa inyo kako. I will call them, but I will use your name because you are the president of the Mayor's League. Tinawag nila sa bahay nila, dumating yung mga congressman, governors, mayors. Sabi ni Senator Mike Ma Imee, uh, thank you for coming so we can start the early campaign of Bongbong for Vice President. Then dinaya, dinaya siya, sabi niya. But Manong Chavit has a plan. Manong, can you please tell us your plan? Okay, kako. Alam natin lahat, napakalakas ni Sara ngayon, walang kalaban. Now, gusto mo Vice President, mag-campaign na tayo maaga. Mag-file ka ng Vice President, marami kang mga kalaban yan. Kung si Sara, kung sa President, wala ka rin laban at the time. So, ang suggestion ko, mag-file muna tayo for President para pag nag-file si Sara, you slide down for Vice President, protected ka na, and I have the leverage to talk to Mayor Inday Sara na ikaw ang Vice President, protected ka na. Palakpakan lahat sila. Thank you, Manong, sabi yung B B M. Okay, COVID pa, bawal pa lumabas. Nakahingi ako ng permit. Meeting, konti lang ang pwede. Wala, hindi pwede malaking meeting. Ang ginawa ko, being the president of the Mayor's League, regional. Kaya humingi ako muna ng paumanhin at patawad sa mga mayors na kinausap ko na nakumbinsi. Dahil parang nabudol tayo. Alam mo, sabi ni B B M, Manong, ang swerte ko, ikaw presidente ng Mayor's League. Nung tumakbo ko noon, malaman na ako isang mayor. Ngayon, puro mayor sa minimit natin. Region by region, region by region, region by region. Pinasyalan namin lahat ng region. Wala siyang gastos. So yun ang totoong nangyari. Hindi nila mapagkaila yan, ang daming tao sa meeting.
So sir, may tampo po kayo kay Pangulo?
Ano no? Ang ayaw ko lang na ginawa niya, alam nyo, hindi ko inintindi mga insulto ginawa sa akin. Nagpunta kami sa Japan, bago labas lang. Sa presidential table, binention niya lahat. Si Sandro, Dad, Manong Chavit is here. Ginanon niya, oh. Hindi niya ako pinansin. Ang mga overseas workers, bastos naman ang presidente niya, sabi niya. Oh, nagtampo ba ako? Hindi. Kaya siya sabi mo na pinapasok ko sa P C S O, director lang. Dahil chairman ng P C S O yung kapatid ko noon.
Anak niya yon, director lang. Oo, ang dami naman yan eh. Sabi naman ni eh, Special Assistant to the President Lagdameo, sigurado na yan, Manong. Sinabi ng Presidente, sigurado na yan. Isa-isa may na-appoint na director, umiiyak yung bata. Sigurado na yan, pag nakita, puro sigurado. Tapos, di na sumasagot yung, yung sekretary niya. Nagkita kami, yung sekretary niya, tinakpan na yung mata. Wala naman tinupad. Nagalit ba ako? Hindi. Director lang. Ang laki na itulong ko sa kanya, hindi siya presidente kung hindi dahil sa akin. Bakit ako galit? Bakit ako nainis sa kanya ngayon? Nung pinalis natin ang mga bases dito sa Pilipinas, it was approved by the Senate. Pagpunta niya sa States, pinabalik niya lang, dinagdagan pa. At para tayong dinadala sa kumunoy. Alam niya na magkakagera ang China and Taiwan. Sabi ng China, we never invaded any country but Taiwan, we have to get it because it's ours. Binigyan sila ng five years. Ang Amerika, wag, laban tayo. Huwag kayo pumayag, laban tayo. Pagkagaling ang presidente natin doon, binigay kagad ilang beses. Ang dami. Kung matuloy yung away nila, sinong bubugbugin? Tayo. Ang ngayon, iniinis pa niya ang, ang China. Anong laban natin sa China? China is our neighbor. China is our friend. China is helping us a lot. Mabuti nga, tubig lang kinakamyon nila eh. May karapatan din sila doon dahil ang daming nagpe-claim, hindi lang tayo. Vietnam at ibang country. It should be diplomatic. Kausapin niya lang. Social na lang tayo dyan. She should stay neutral as a leader. She should stay neutral. Bakit kumampi ka agad? Di pinapahamak tayo. Naghahabol pa. Mali yun.
Sir, last na on my part, kayo po ba ay uh, makikilahok o magbibigay ng ah, suporta sa rally sa September twenty-one?
Hindi, dahil ba nagpaparally yung mga iba, mga party list eh, politician din sila eh. Dapat yung mga kabataan lang, suportahan natin.
Alright.
Pero kung may mga politician at mga party list, hindi pwede. Para sa akin lang.
Thank you po.